sa mga anak sa Ginoo. Kinahanglan nga ang mga anak sa Ginoo na ay maayong kinaiya. Kung ikaw na na ay Ginoo, gitasulti mo ang pulong sa Ginoo o, o naghuna-huna ka nga na ay Ginoo. Kinahanglan kitan ang ebidensya nga ikaw na ay ginoo pinaagi sa kinaiya. Amen. Wala nga ito ng 1 John chapter 2. 1 John chapter 2. Kung tumano nato ang mga subok sa Diyos, mapaniguro nato na, na nakaila kita kaniya. Kung may muingon, nakaila ako sa Diyos, apan wala magtuman sayang disuguh gisugo, baka tauhana, kanang tawhana o wala kan niya ang kabatuuran. apa nang tuman sa iyang sugo, maoy may himpit nga paghigugma sa Diyos. Masigur, masiguro, nato nga nagkinabuhi kita at sumala sa kabukutun sa Diyos, pinaagi ni ining musunod. Ang nag-ingon na siya anak sa Diyos, tinahanglan magkinabuhi sama kang Hesus Kristo. Ang Diyos nagpanalangin ng daan sa mga pulong. Unsa'y po pasabot ni ini ngasitas sa Biblia. Kini ato ang masabtan nga ang ginoo partikular sa ato At ang batasan o sa ato ang kinayahan. Kung sa ang ginoo, ang ginagantaw o ginaapas sa ato ang ato ang batasan o kinayahan. Ang batasan o kinayahan, wala na gasubay o gasukod sa dugay kang nangalagad o bago pa kang nangalagad o pastor ka o dili ka pastor Marcos, inder ka o ka elder. kay ang batasan, magitan, din ha sa imuhang sulod. Nga nagagawa sa imuhang kinabuhi. Amen. Nag-origin ang batasan sa sulod, di nag-origin sa gawas. Ngunit, hindi pasabot sa Biblia, nga kung may muingon nga nakahilas ka sa Diyos, Ginaham na katuman hon niya ang sugo sa Dios. Kung wala siya nituman sa sugo sa Dios, dili siya tinuod nga nakaila sa Dios. Amen. Hallelujah. Kung dili siya tuman sa Dios, dili siya tinuod nga nakaila sa Dios. Kay ang